Ayan, ilang ilang Mga love shout out sa iyo dito ngayon Kaya dito muna tayo sa malayo Maambun dito ngayon ilang ilang ay galab siya bus may kakuridas freedom tantan sir pop yung shining kubos mama e mama d BBC Sir Lanzo Yani Family Pantablos Family Ate Jo Magpagaling ka po Ma'am King Weng BTE Miguel Shout Out Mga bata, mga matanda. Oh, maganda pa tayo okay. ulit kapag ko ina ina blog konting, konting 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 na lang. Tiksa muah yeah. Ma'am pun kasi dito. Ini kalau di shout out Salahat Eva Mix Vlog, Evelyn Mix Vlog, Marilyn Mix Vlog, Boss Vic, Mel TV, congrats, happy monetization. channel. Papa C, Tatay Ed. Papa E, Papa L, BBL, Kuya L, Weng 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 ka weng ka weng ka weng ka love Dolis <coughs> blad nilapshout yung kus.